Hello guys, gagawa tayo ng spring rolls ngayon kasi may order ako na one hundred fifty pieces sa teacher ng anak ko, dadalhin niya bukas. So ito, meron tayong three pounds ng ground pork, garlic, onion, carrots, bell pepper, shredded cabbage, kalahati lang din ng cabbage. Kailangan shredded siya, parang pinong-pino. Hindi na ako naglalagay ng tawag dito, potato sa ating spring rolls kasi mushy yung potato. Then green onion, three eggs, soy sauce, tansya-tansya, walang exact measurement, salt, black pepper, cornstarch. One. Iubos na natin ito. Wala ng cornstarch. Then mix. Siyempre, pag hindi kayo sigurado sa lasa, tikman nyo muna. Magprito kayo ng kaunti, then tikman nyo din. Kung kulang pa sa lasa, dagdagan nyo ng asin. Mix lang natin ng maigi. Wala kasi akong gloves. Nakalimutan kong bumili ng gloves. Hindi tinipid sa gulay, guys. Hindi tinipid sa gulay, I mean. Gulay. Tikman natin ang lasa. I-platin lang natin para madaling maluto. So, okay na ang lasa. Takpan na muna natin. Tsaka ilagay natin sa fridge. Kasi magre-ready tayo sa ating wrappers.
Meron ako ditong apat na tig fifty pieces na spring roll wrapper. Wrappers. So, dalawa-dalawa lang muna. And ilalagay natin sa Ziploc bag or cover a wet cloth para hindi siya mag-dry. Para mag, ano pa rin siya, para soft. Hindi mag-dry ang ating wrapper. Now, we gonna, kuan, we gonna separate the wrappers one at a time. Mabuti yung wrapper nila ngayon, ano, hindi dry. Last time talaga, ano siya, dry ito, soft. Nahihirapan akong magbalot pag dry yung wrapper kasi ang hirap ilak. Ganyan lang. So, tatapusin ko lang to. So, magra-wrap na tayo. Water lang ang ila-, ilalak natin. Cold water kasi pag gamitan natin ng egg white, may tendency na magiging, ano, makontaminate siya. Kahit sabihin pang nating nalagay sa fridge. So, ayaw natin yun. Ang bacteria kumakapit. Yan. Mas safe gamitin ang tubig kaysa sa egg white na panglock.
I just made a couple calls and just said, if you know anybody else that wants to come work, by all means, please bring them along.
While they wait for help, Jamie will try to release the remaining load still stuck inside the trailer.
Just hope I would get it drug out of the way so we get working on cleaning up the load and they get the road back.
So, ayan na yung ano, one hundred fifty pieces na spring rolls. So, ito yung extra ninety-seven pieces. Sa amin na lang to. Pe-freezer ko na to, ninety-seven. Then, uulaman namin mamaya ngayon, gabi. So, ayan.